Hello guys, hello mga katindera, sa katulad kong tindera dyan na araw-araw ganito ang ginagawa. Ayan, malapit kaming uuwi dyan at maraming humahabol na bumibili kasi ako yata yung last na magsasara dito sa palengke namin. So ayan, ang daming humahabol at yung mga kasama ko, kapitbahay ko dito, nilalaro yung video ko dyan. Oo, oo, ang mamacho nila. <laughs> So ang daming humahabol, oh. Kasi last minute, last minute, alam mo naman tayong mga Pilipino, last minute tayo, magsasara na yung store, saka tayo bibili. So dahil nga sa iniisip ko ang daming gawain, hinayaan ko na yung mga kasama kong magtinda dyan at ako na mag-aayos ng mga ipapasok namin sa loob. At kasi ang dami naming ipapasok dyan. Nag-aayos ako ng mga frozen na deliver kasi pag market day maraming frozen na deliveries dito sa pwesto. At yung mga ibang deliver ay inaayos ko. Kung gusto mo pala ng extra income ulit, magdagdag ka ng frozen kasi mabilis lang maubos ang frozen foods. Ayan lang yung tip ko sa mga may tindahan dyan, magdagdag kayo ng frozen foods. Pwede namang mag ano sa freezer, hulugan. So pwede nyong gawin yon para yung kita nyo monthly, yun ang ihulog nyo sa freezer na kinuha nyo para hindi kayo masyadong mabigatan sa bayarin. At yan, nagsasara kami dyan. Ang dami namin ginagawa dyan. At yung ref pala namin dyan ay bago kasi nasira yung ref namin nung bagyong Egay. So iniuwi ko, pinaayos ko at yun yung ilalagay ko sa bago naming store na pinapatayo sa bahay. Magdagdag din kayo ng paninda nyo na soft drinks kasi sobrang bilis din maubos ang soft drinks, mga juice, yung mga pineapple juice, yung mga tubig na maliliit at malalaki. Lahat ng pwedeng ilagay nyo sa ref, ibenta nyo, dagdag kita.